Wala nga ang ulam.
Oh, bakit wala kayong pera?
Wala na po akong pera.
Kuya. Kuya.
Nagbayad ako ng mautang ko. Marami akong utang.
Kuya.
Good morning. Isang mapagpalang umaga po mga katuwang. Ngayong umaga, pupuntahan po natin si Tatay Jaime. Sigurado ako naubos na yung kanyang mga gamot na iniinom mga katuwang. Daan muna po tayo sa butika para makabili ng mga gamot na kailangan niya. Mega love shoutout nga pala sa ating mga katuwang abroad, especially po kay Ma'am Sally Luna of uh, Europe, no? Thank you so much, ma'am. God bless. And uh, nagbigay po siya mga katuwang ng three thousand pesos para ipambili po natin ang gamot ni Tatay Jaime. Kaya ngayong umaga, bibili po tayo ng gamot para kay Tatay Jaime. And uh, meron pang natitirang two thousand pesos doon sa five thousand na bigay noon ni Ma'am Cora and Sir Ernesto of Melbourne, Australia. Sa sunod na linggo, yun naman po ipambibili po natin mga katuwang. Pag naubos na po itong bibilhin natin ngayong linggo para po sa mga gamot na kailangan po ni Tatay Jaime. Ayan, three thousand pesos na bigay naman po ngayong linggo ni Ma'am Sally of Europe. Ayan, tara. Nay, morning! Kumusta yung mag-ama dito?
Alin po?
Yung mag-aama dyan, kumusta?
Ah, ay, hindi ko po alam, di pa naglalabas eh.
Adi, di ba nakakalabas? Puntahan ko po sila. Dala ko ng gamot. Uh, kumusta po isda?
Ah, ay siya.
Mahal ano?
Mahal-mahal pa po.
Pagkatapos ng Easter Sunday, ano? Mahal ang isda.
Yeah. Lalo na nung talagang ano. Pero ma- mura-mura man na din yan.
Mm. Sige po, Nay, punta muna ako.
Tatag. Sige po.
Dala ko ng tinapay. Kasi yun daw talaga ang kailangan nila dito, lalo nung dalawa ni Christina at saka ni Tata, kailangan may tinapay. Pangsawsaw nila sa gatas, malambot. Oh, Tay Jaime. Good morning.
Nanay naga po.
Kumusta kayo?
Ayos man po.
Oh, wala kayong ano, yung hawakan nyo.
Kumain po. Ay, pala po dito. Makuan sana ako ng kuan, ng gulay, mapatawag ako doon.
Tawag ka ng bata?
Ano yung ma kuan dyan, yung mabili po kami. Nandiyan ako na tawag lang ako.
Ah.
Yan, may tindahan na yan.
Mm. So, kinakawayan nyo lang.
Mm, ito, tawag ko.
Okay. O, dandahan tayo, dandahan, dandahan, dandahan. Kunin ko po yung hawakan nyo. Kaya nyo?
Ay,
Nakakatayo siya, nakakalakad siya rito sa loob ng bahay kapag ka nandun yung hawakan na yun. Pero pag wala yun, at wala siyang makapitan, mahirapan itong si Tatay Jaime. Kumusta yung dalawa? Tay, Christina.
Ay. Ayun.
Hello, Christina. Gising si Christina.
Oh!
Oh, hello, Tatat.
Kali!
Kumusta kayo? Ah? Kumusta ka, Tatat?
Kali!
Oh, tuwan-tuwa sila, oh.
Kali, kali,
Tuwan-tuwa si Christina.
At uh,
Tatat.
kali,
alas dis na kada matawag ako doon kung anong ulam.
Hmm? Kagigising pa lang nito?
Hindi ko na kanina pa yan.
Okay.
Na dito lang naman kami, wala naman na kami kasama na sa eskwelahan.
Okay.
<coughs>
kali!
Hmm?
Kaya sa ali, sa araw,
Tanghali daw.
at kan,
Kumusta ka, Tatat?
Ha?
Kumusta ka?
Kurikay.
Ha?
turog, turog daw.
Nagturog ka, natulog daw siya. Wala naman sakit itong dalawa, tay.
Wala naman.
Yan, ipagpasalamat natin sa Diyos yun, no?
Opo.
Na walang sakit, no?
Opo.
Bagamat silang dalawa parehong P W D, mahirap sa isang tulad niyo po na stroke din, yung pangangalaga sa kanila. Bago umalis si Ashley, nagsasaing na yon.
Hindi, eh, yung bahaw lang po eh, kinuha namin.
May, may, oo.
At masayang ang bigas. Ah, kung kanina, hindi naman nagkain si Ashley, wala nga ang ulam.
Oh, bakit wala kayong pera?
Wala na po akong pera.
Kuya. Kuya.
Nabayad ako nung mautang ko, marami pa akong utang.
Kuya.
Oo.
Ay, inuna ko na makabayad para pag nagsahod naman kami doon sa sa kuwan ko, ano yan?
Kuya.
Yan sa senior, ay di may matitira na sa akin dahil binayad.
Mm. Pero alam mo, Tay, ito, ito suggestion ko lang tayo, payo, payo lang sa inyo. Yung mga pera na ibinibigay sa inyo ng mga tumutulong sa atin, sa
Ano po?
Ay, salamat.
inyo, no, sa mga sponsor, yun ay para sa inyong tatlo na sa inyong mga pangangailangan.
Hindi pa, ang, ang kuwan ko naman po yung, yung, yung mga matagal ko na pong utang, ay binabayad ko naman po sa kanila.
Kasi katulad niyan, wala kayong...
At yung kahit na papano po, may, hindi ako masama yung nagsusuba. Sasabihin nilang, meron na kayong may pera dyan, may, may nagpunta sa inyo, da, dapat meron. Na ito, na ito po.
So, ang, ang ibig niyong sabihin, Tay Jaime, napapanood yung uh, mga perang binibigay sa inyo. So nagdadalang hiya kayo na baka napanood ito nung pinagkakautangan nyo.
Opo, hindi po, hindi ko na talaga kayang hindi ko bayaran sila. Kahit papano po, kahit papano, natira po naman ako ng pangkaragastos namin.
Okay. Maghulog-hulog kayo.
Kaya lang, kung minsan naman po talaga sa kawalan ng ga, araw, gaya ni Ashley, yung mga inuutang ko sa kwan para makabayad ako sa kanya, binib- binibigay ko para hindi madala yung inuutangan ko.
Oo. Mm.
Yun po.
Pinagkautangan nyo. So ang ah, purpose niyo po doon eh makapagbayad ng utang kayo, then ah, para sa susunod kung sakasakaling may mga biglaang pangangailangan eh makakautang pa rin kayo.
Ay, opo, opo, iyan na nga siya. Kahit um, emergency baga, halimbawa, para, parayo naman sa Panginoon Diyos na tag, uh, kailangan ko ang kailangan ko, kaya anong nakaraan ng mga buwan, kaya kailangan ko, ay binabayaran ko sila para
Oo. Opo. Mm, naiintindihan kita, Tatay ah, Jaime.
para kahit na kahit pa paano eh makakauli ako.
Naiintindihan ko yung ah, sinasabi niyo. Yes, so tama po yun. Pero yun nga po, siyempre sa mga netizens, yun ay okay sa mga malalakas, no, na siyempre, pag may pera, unahin yung utang. Pero siyempre, yung pinagkakautangan nyo naman, maunawaan, maunawaan kayo dahil sa kalagayan po ninyo.
Ay po. Na, nauna, po, nauna man, oo. Kuminsan niya, kuminsan yung iba, oh, kunin mo kal- kalahati na muna sa inyo. I- maiwan na yun, iba na muna. Pag meron ka sa, yun na lang.
Okay. Uy, very good din naman. Ano po, naintindihan po yung inyong kalagayan.
Ay, tagal, ay, tagal ko na kung,
So kayo po naman ay nagdadalang hiya din naman.
ay, opo, at na, nahihiya ko dahil sa, kahit naman po ako na ganito, ay talagang mahihiya naman ako, may, may, may,
Mm. Oo. Kasi ang ah, ang ang ah, naiisip niyo ho eh may pumunta rito, may nagbigay ng pera tapos nanonood yung pinagkautangan niyo, no?
opo, hindi ko, opo, oo. Sabi sila, ka, noong nakakalabas-labas ako, meron naman kwento, may- yung utang mo. Ay kahit papaano po, nabibigyan ko kayo. O ito, konti, meron pala akong utang pa sa'yo.
Okay.
O ay di, ay, ito, konti. Sige, konti lang pala, konti.
Okay.
Ay, sir, ay, matagal na po akong may utang-utang. Pero ngayon, sa tulong po ninyo, na
Mm. Paunti-unti tay.
nakakabayad po ako.
Opo. Mm. Okay.
Kaya ako ay nagbu- buong pusong nagpapasalamat po sa inyo, lalong-lalo na dun sa tumutulong sa amin.
Mm. Okay. Mm. Naintindihan ko kayo.
Tuya.
Tay Jaime, no?
Tuya.
Oo, lalo ah, ano daw yun, Tay Jaime?
Ano sinda da sekedi. Sinda.
<laughs> Sabi dito ni Tatat?
Nagsimba daw po kami doon sa T V nung mahal na araw.
Ah, nagsimba sa T V. Wala naman kay T V ah.
Ay, ito po, ito mali, ito, ito maliit nandito.
Ah, sa kapit ba? Ay, maliit. Ah, okay.
Ito yung sinasabing T V, maliit na T V ni Tatat.
Mm.
Dito siya nagsimba.
Oo.
Yung misa, ano ho?
Mm, po siya.
Yung Easter Sunday ba yun?
Nung, nung, nung kahapon, saka nung mahal na araw, nag, itong mula kaming nung Miyerkules Santo, nagpanood na po dyan.
Ah, oo, oo. Oo. Mm. Mm.
Nung mga sukan kay Panginoon Hesus.
Mm. Ah, tuwa siya.
Mm.
Ah, natutuwa siya.
Ito
Kala ko umiiyak.
Ito ya.
Mm.
Dapat susi.
Ah?
Dapat
Eh, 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 malakas na ngayon sa, sa amin sa kuryente dahil lang sa dalawa na ang gamit yan.
Dati dati sutay. Ito ya.
Palaging umiiyak lang yan.
Ito ya.
Mm.
Ito ya.
Mga kuwan ng palyado na ang kuwan kuwan.
Ito ya. Ito ya.
Mm. Mm.
Ito ya. Sindalas ko sutay.
Mm.
Aksan. Another sutay.
Dalawang kuryente, dalawang ventilador sa kanya.
Mm.
Yan. Kasama si Joseph yan, diyan kami.
Ito na.
So kayong tatlo dyan, sama-sama sa isang electric fan.
Magdamlag, oh, mag, mag, magdamlag po yung kuwan na yan.
Para tipid, ano tay?
Yang kuwan niya na, oh, yan.
Mm.
Kuwan namin kuryente niyan. Kaya, ay, mabuti naman po ang ganyan. Kahit papano, kaka,
Alaw.
kuwan po ng ano yun, ng, eh, yung kuwan niya, yung, ano yan, yung hangin.
Mm. Ang hangin.
Talagang mainit na mainit yan sa loob.
Mm. Mm. Tay, pumunta ko rito.
Yan.
Ah, nagbigay sa akin ng pambili niyong gamot si Ma'am Sally Luna of uh, uh, Europe.
Tatay. Yan. Tatay. Salamat.
Ay, ako ay lubos pong nagpapasalamat kay Ma'am Sally Luna.
Ma'am Sally mm, ng Europe.
Dahil, dahil po talagang kailangan ko namin ang gamot po ninyo na binibili po para sa akin para magaling-galing pa man po ako at matulungan ko pa itong mga anak ko.
La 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 la. Saan na tayo?
Kahit pa paano po, maraming marami pong salamat sa inyo. At magtagal-tagal pa naman ang buhay ko.
Tinapay mo, Tatat. Yan, paborito ni Tatat yung tinapay.
Salamat. Tatay.
Mm-mm.
Mm.
Ah, salamat!
Yan. Ay, tuwan-tuwa si Tatat. Mm.
Ito natay. Sada. Ano ba yan? Ate di.
Mm.
Nadadap ba?
Oo, tama. Tay Jaime, yung gamot mo to, oh, para sa loob ng, para sa isang linggo yan, Tay Jaime, ha?
Tatay sota. Ito yung ape.
Para sa isang linggong gam- gamot yan.
Ay, pinagka... Uh, mm.
Hmm?
Tulad sa dait.
Pag naubos yan, babalik ako, bibili na naman ako ng pang isang linggo. May budget pa naman ako dito ng konti. Ano po? Yung nandito kasi sa akin, Tay, panggamot nyo ito.
Mm.
Ha? Kasi pag ginastos ko po ito sa ibang bagay, wala kayong gamot.
Mm.
Di ba?
Nga po eh, talagang.
Kaya mas mahalaga yung gamot.
Mm, mm po.
Madamon tatay.
Di ba, Tay?
Mm po.
Huh.
Ay, salamat. Kailan?
Ako na, ako na po, ako na, ako na tayo, ako na tayo, ako na, ako na, ako na.
Hindi na po dahil
Ah, ah, okay, okay.
Kuya, tadag sa daig.
Hmm. Ah?
Tadag sa daig.
Ano yon?
Tadag sa daig.
nasa rin po sa dahil.
Kasama sa diet.
Buti na lang sa anak ko. Oo.
Yan.
Kuya, ay kuya, kuya, ay sinda ka na, oo.
Ah? Ah, nagsimba sa T V. <laughs> Uh, marunong makinig ng misa ito. Ano tayo, Jaime?
Hindi po namin sa misa kanina.
Si Tatat. Magiinom kayo? Magiinom kayo? Kuha ko ng tubig?
Mainom.
Delso, nayo,
Hindi po lang, may, may tubig pa po.
Ah, okay, okay.
nayo, nasida na,
Wala na, eh, walang uh,
nayo.
pang kuwan po yan, pang ano yan, pang alas siyete.
Okay.
Kuya, Delso tar, nayo.
Meron pang sunod alas
Mm-mm. Bali ilang gamot sa maghapon tayo, Jaime?
lima.
Ah, limang klaseng gamot. So, limang beses ka iinom niyan sa maghapon eh.
Ah, that way, so sick.
Oo.
Susul na dasal, Lusol.
Mm-mm.
Kuya, Lusol, na tida, bida.
Ah. Mm. <laughs> Sabi, oh.
Lusol, na dasal, na oo.
Ang ingay ni Christina. Hello, Christina.
Nana.
Hello.
Eh, si Kuya
Ha?
Sa badat ba na usik, ayo, Lusol, na ba, na dasal, na Lusol, na dasal, na Lusol.
Kulang is. Maewan ko alin dito ang salamat
Yes na ako tayo? Mm-hmm. Oo.
sa tumulong po sa akin para makainom po ako ng gamot. Ako ay lubos pong nagpapasalamat sa inyo kay Ma'am
Sally.
Sally. Marami pong salamat sa inyo.
Europe. From Europe.
From Europe po. At magtagal-tagal pa naman itong aking buhay para matulungan ko pa po ang dalawa ko pang anak. Para hindi pa naman ako kunin, Lord.
Sige tay, ha?
Ako ay lubos
May pang isang linggo kang gamot. Pagka-ubos niyan, babalik ako at bibilhan pa kita ng pang isang linggo uli, no? Okay. Tatat, bye-bye. Bye-bye, Tatat.
Kaya tayo.
Ha? Piso? Mahingi ka na. <laughs> Ako, ingat kayo, ha?
Po, salamat po, salamat.
Oh, ingat kayo, tay. Mm-hmm.
Salamat po.
Christina, alis na ako, Christina. Nakatawa si Christina. Oo.
Alis na ako, Tatap. Tatap, bye-bye.
Papakainin, papakainin ko na lang ito.
Ah. <laughs>
Salamat, Kuya Efren. Salamat po.
Opo, opo. Alis na po ako, tay. Ingat kayo ho.
Salamat po. Po.
At uh, pag ito, pag ito wala, hindi kayo makatayo, hindi kayo makalakad.
<clears throat> Makakatayo man po ito mga tayo ako. Kuya, kapag ako nakakuha nito na.
Oo. Ah, sa mga panabi. Sa mga panabi kayo hahawak. Okay. Pagpunta ng C R, kaya nyo naman. Pagpunta ng kusina,
Pag hindi ito, ito kasama ko ito dyan.
ah, pagkasama to, pag ito. Pagka wala, sa mga panabi, sa dingding.
Panabib dyan mo. Mahawak pa ako.
Okay. Ang problema niya kung madulas, no? Madulas kayo, tiles pati ito.
Diyan, doon lang, dalawang beses na nga ako doon ng kuwan.
Ah, na- nadulas na kayo doon.
Hmm, dalawang beses na ako doon. Tapos isa pa dito.
Ay, nako, delikado pala tayo. Madulas kasi itong tiles eh, no?
Pag eh, hindi naman pa pag pag nakakuan po, na, na, pakiramdam ko ay para akong nahilo.
Dandahan.
Na,
Oo. Pagka pakiramdam nyo nahihilo kayo, umupo kayo.
hindi naman na kukan po palagi. Ang sobra init.
Oh, sobra nga po. Dapat lagi kayo may tubig.
Hindi ay palagi na nga akong tubig. Palagi nang buntog at tulak ko yung kanang tapaw ng
Eh, oh, dahil sa tubig. Oh.
At the duty ko, nagbeneso tanakan
Oh.
kuwan sa kuwan
sutan.
Ah, ano po, ano po?
ni kuwan ni ah, sa kuwan ng kuwan ko ng asawa ko at Pizza City ay mapadasal man po ako.
Oh. Ay, ano yun, tay? Birthday ng asawa nyo?
Hindi pang isang taon ng patay.
Ah, one year death anniversary.
Hmm, anniversary. Oh.
Kailan po, tay?
Sa linggo.
Ah, ngayong darating na linggo.
Linggo, oo.
So magpapadasal kayo dito ho.
Oo. Ay, wala naman.
Asa, asa na po si ano, si Lola Gloria ba yun?
Do it.
Si Lola Gloria ba yun?
Ayun po si doon sa, oo, oo.
Yung nag-aalala sa inyo dito?
Pag, pag napunta dito, na napatingin akong ulam dyan.
Ah, okay.
Kahit anong oras man po, nakakautang ako dyan.
Mabuti nandito si...
Nakakautang ko dyan, sabi yan, pag tanghali na, oh, anong ulam mo, mating, matingin ako. Matingin ako dyan.
Mabuti nandito lagi si ano. Sasaglit dito si Lola Gloria.
Ay, kaibigan naman po nung asawa ko yan.
Kaya nga B F F nung dating asawa niyong namatay, no?
Hmm.
At uh, sabi nga ni Lola Gloria, pinag-promise daw niya yon dun sa asawa niyo na hindi niya kayo pababayaan na mag-aama.
Magkas... Ay, baka nga po. Ay, kaya ba sa...
Kaya lagi siya rito sa iyo, Tatay Jaime.
Ay, ay salamat naman po. Na kuwan yung sa asawa ko. Inabayilan ata ako ng asawa ko dyan balo sa namatay na tingnan na ang kalagayan niya.
Kaya nga po, mm-mm. Mm. Tingnan-tingnan daw kayo. Kaya lagi naman dito si Lola Gloria.
O, sige na Tay Jaime, alis na ako ha.
Ano,
Ingat kayo lagi na mag-aama, wala kayong kasama ngayon. So si Ashley, si Ashley pagka Monday to Friday, anong oras mo maalis sa umaga?
ay wala po ang, hanggang bu- Friday. Alas siyete, alas otso.
Alas siyete ng umaga, darating anong oras sa hapon?
Alas siyete.
Alas siyete, so seven to seven.
Hmm.
Tagal din, ano? So from Monday to Friday, mag-isa lang kayo rito.
Hmm. Hmm.
Talagang kayong tatlo lang na mag-aama. Ay, hirap talaga ng buhay ang tatay. So, bago umalis dito yung si Ashley, pumunta sa school, nagsasaing na siya.
Nasaing na po yun. Kaya lang hindi ako nagsaing, nagpasaing. Sabi ko, kasayang ng bigas, eh, huwag nang isaing yan.
Oo. Mm-hmm.
At yung kanin na nilagay na.
Init na lang. Oh. Mm-hmm. Sige tayo, alis na ako, ha?
Yan po, salamat po.
Bye-bye po, bye-bye, bye-bye.
Yan po, salamat po, salamat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nag-
Nagkakanta na si Tatat. Bye-bye na, Tatat. Bye-bye.
Bye na.
Bye-bye.
Kuya, dapat sa dabo.
<laughs>
At na, oh.
Ah, oh, David daw. Akala ni Tatat, video kayo, no? <laughs> Ah,
Yan po, nakanta lang yan.
oh.
Yan ang libangan yan.
Libangan pala ni Tatat.
Hmm, May siya.
Oh. Feeling man niya.
Tani
May
Pa, ay, ba, paano, maghapon na kaming ganito.
oh.
Yan, T V T V niya.
Mm, kaya nga po eh. Kala, kala niya videoke, ano tay?
Hmm.
Sakto yung dating natin, wala nang gamot si Tatay Jaime. Babalik tayo sa sunod na linggo. Bili tayo ng uh, pang isang linggong gamot uli. Sa sunod na linggo, bibili naman natin yung two thousand pesos na natitira dito sa atin na bigay naman ni Ma'am Cora and uh, Sir Ernesto Melbourne. five thousand bali yun. May natirang two thousand. Bibili natin yun next week. Pag ubos na yung binili natin. Ayan. Mega love shout out kay Ma'am Luna, kay Ma'am uh, Sally Luna of uh, Europe.